Yan, malaki-laki. Uy, lag, natamaan na yung line. Yan, huli. Isda na naman. Yan, isda. Lah, laki. Diyan, dako dyan. Yan, good morning po. Mamimingwit po tayo ngayon sa dagat gamit ang pamain na ito. Yan, ito po ang ating spot. Ito yung makakasama natin, Janril Magnanaw. Ayan, sana makahuli tayo. Shout out tayo dyan.
Ay, shout out yung partner ako, Cherry Obas.
Ah.
Shout out.
<laughs>
Out sa Team Liog. Shout out sa Team Liog.
Pre, shout out tayo sa mga pre. Masal ta pre, Surigao. Sana'y makadali tayo ngayon. Palotide ang tubig. Hagis ulit. Sana may mga kanuping pa dito ano. Kahit na araw-araw po itong nilalambat dito. Kating-kati na rin kasi tayo eh. Tagal na nating di nakapag-fishing ng ganito na content. Sana ngayon ay may upload po natin ang video na to ano. Sana. Oh, fish on yata. Tiki siguro. Uy, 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 napalag pang tiki ka. Ah, <laughs> unang isda ay tiki. Ah, tiki, unang isda. Dadalhin natin to kasi meron na naman tayong alagang pusa. Eh, papakain natin siya sa aking pusa. Yan, unang tiki. Liit, pero meron po tayo paglalaanan yan. Hagis ulit, baka andyan yung malaking tiki. Oo, una naman. Una naman to. Ano ba? Fish on ba? Fish on nga. Pero tiki na naman siguro. Ano? Fish on ba? Ah, tiki ulit. Maliliit na tiki. Yan. Yari kayo kay Miming mamaya pagka-uwi.
<laughs> Nilit ng tiki ah. At dadalhin din kasi natin yan kasi isa yan sa mga top 1 predator ng mga similya na isda. Eh, kala ko nakabukas ang ating kamera. Naka-off yun yan, nakadali tayo ng isang checkered snapper oh. Sayang at pagkahagis natin ulit, may strike na naman eh, nakawala lang. Sayang lang. Hagis ulit. Makakakagat yun. Yun. Tiki. Tiki na naman. Grabe yung mga tiki na yan. Napaka-agresibo. Tiki. Uy. Lan, putol. Gasyong. <laughs> Putol. Putol ba naman tong line na to? Ang rurupok. Ah, bihira. Yan o, tiki na naman para kay Miming yan. Hagis tayo ulit. Hagis. <clears throat> Oh, balo. Oh, putol. Ah, putol na pod. Wa, gidala ko paon sa balo. Yan. Palit tayo ng lure. Yan oh. Sayang yung balo na yon, malaki pa naman. Hagis. Ay, balo na naman oh. Dali rin si Janril doon oh. Sana dyan, checkered. Sayang yung balo oh. Kawala na naman. Yan, malaki-laki. Checkered snapper. Yes. Ah, good size oh. Hindi ko mawala ha. Yan. Uy, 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 uy. <laughs> Ayos. Sige po.
Yan, oh, checkered snapper. Fish on pa oh. Lah. Ah, checkered na naman. <laughs> Yan. Ayos. Mga katamtamang sukat lang yung mga checkered snapper oh. Ano yan, taba niyan. Ah, ayos ah. Yan, huli. Isda na naman. Checkered na naman. <laughs> Ayos. Uy, oh, mawala. Ay, kunti na lang. Ano? Mga sukat na pangsabaw. Checkered snapper ulit. Oh, ano? Oh, ano naman ito isda? Oh, lapu-lapu. Gulat na, paangat na yung lure natin. Ganda ng kulay oh. Oh, yan oh, lapu-lapu na naman. Grabing tinik nito. Makati rin. Ayos. Oh, lapu-lapu. Sama ng isda, anak? Ah, lapo. Sana all. <laughs> Hagis, para sana all din. Hama mo dapita to sa unak wag katambak daghan. Dire? Wa man lagi ron.
Yan, isda. Lah, laki. Diyan, dako dyan. Balo. Uy, wag sana tamaan yung line. Eh, delikado. Uy, wala, natamaan na yung line. Uy. Yeah! <laughs> Ah, tsamba. Oh, balo oh, kagat na kagat na niya yung line oh. Buti nilang at di niya naisara yung bibig niya kasi nasa loob ang ano, treble hook. Yan, tsamba. Ayos. <laughs> Thank you. Tsamba pa tayo ng balo. Kanina pa kayo ha. Nakapag-donate ako ng lure sa inyo ng isa. Tapos main unhook. So ngayon, talagang binigyan tayo. Thank you. Ayos. Iyak yung reel natin ah. Okay. Laki para sa UL. Malaki na to. Ay, thank you. Thank you, thank you po. Yan. Ayos. Fish on yata. Fish on nga. Tiki. Tiki na pod. Dami na nating tiki.
Rami-rami na rin itong nahuli natin ah.